Alright, so yun, good morning, good morning mga kamamay. So yun, ito, panibagong videos, panibagong update sa naman tayo ngayon. Umaga na, no? So time check tayo ay alas 2:10, no? Si Beatrice ang pa Marinduque, no? Ngayong alas 2, si Timotea naka-standby. Si Christina, yun, may parating, no? Si Jis, galing Romblon. So tara, samahan niyo ako. So right, ayan na, si Jis mga kamamay, no? Nakasunod si Cinco. Si Cinco may galing sa Marinduque, no? So, yung mga nakarampa dito ay puro Montenegro, no? Alright, so yun, shoutout muna tayo kay Idol Leticia Liti, Max Vlog, no? Yun, new friends, bago nating kaibigan dito, no, sa ating channel. And shoutout din kay Affectionate Lulik, yun, sabi pa shoutout nga din po kamamay ang mga kapatid namin dyan sa Iglesia ni Cristo, lokal ng Dalahican. Alright, shoutout po. Shoutout po sa lahat po ng mga taga Iglesia ni Cristo, yun, shoutout po and God bless, no. And shoutout din kay Idol Ronald Bryan, yun, sabi ko musta si Kinsey with si Kinsey Idol. Ayan na si Kinsey, oh. So balita daw niya ay parating na ulit si Unsi. So yun, abangan natin yun si Unsi, no. At parating si Unsi. Anong araw kaya, no? So abangan natin. So shoutout po kay Idol Eduardo Panpilo, no? Sabi, good day Idol, shoutout sa mga taga Santa Cruz, Marinduque, Eric watching from USA yun. Mga taga USA dyan. Shoutout po sa inyong lahat, sa mga OFW, mga minamahal na OFW. Yan. And shoutout din kay Monching Imata, yun, shoutout po sa inyong lahat and good morning po. And shoutout din po kay Sir Chipidida at kay Ma'am Aris Girl, no? Yan na, si Yong Palalabs. Ayun, nakaputi. <laughs> Yan na. Galing po yan ng Romblon, San Agustin, Sibuyan, Calatrava, Simara. Si Cinco naman ay galing po ng Marinduque. Ayan na. Alright, puno ng sasakyan si Jis, no?
Ayan. At sa mga solid viewers natin dyan, kay Idol Hilario Palacios, Papa James Vlogs, Miss Princess Priya, and yung iba pa, no? Yun. Sa mga hindi pa po nabanggit, yun, shoutout po sa inyong lahat and good morning also. And sa mga, shoutout din po kay Sir Joseph Makera, no, na nandun na pala sa Abu Dhabi. So inantay-antay ko dito at akala ko dito madaan. Yun pala yung nagdaan sa ano, San Andres. <laughs> Nandun na pala nagdaan. So yun, ingat na lang po palagi Sir Joseph Makera, no, sa mga Makera family. Shoutout po sa inyong lahat and maraming salamat po muli. Shoutout po and God bless. Alright. Lagi po kayo mag-iingat dyan sa Abu Dhabi. Ayan na. So yun, hinihila pa yung lubid mga kamamay, no. Patuloy pang isasabit ng ating mga mooring, no, sa mga line handling dito. Ando naman si Cinco, oh. So kahapon po mga kamamay, di na po natin na videoan si Dosi ng pag-alis kahapon at hapon na rin po ako nakatulog ng maayos-ayos, no. Nagising po ako ay ano na, alas 6. So wala na. Ang barko ay umalis ng alas 2 ng hapon, si Dosi papunta Masbate. Then yung mga parumlo naman, nag-alis ng mga alas 4, alas 5, no. Kaya di na po natin nakakuha na ng video. Right. So pag nagpanggabi talaga tayo, talagang ito na, no. Yan. So yun, ito si Jis, karating lang ngayon. So mabiyahe naman siya ng Pamarinduque pagkatapos mag-unloading, no? Paglabas ng mga pasahero. So mamaya mag ano yan, ang biyahe. Yun, matras na. Matras na si Beatrice. Matras siya tapos nagpasok si Cinco doon. Nasa Ram 7 si Cinco. Right. Oh, dandahan lang. <laughs> Dandahan bigla. <laughs> Right. Oh. <laughs> Tingnan natin gaano karaming pasahero nito mga kamamay. Marami ang pasahero ni Star Rose kasi maraming puerto ang nilalapitan, no? Ang dinudungan. Kaya marami silang sakay. Pati pangarga, no? Ayan na. Lalabas na po. Pinangunahan ng Mabuhay Padala. Alright. Shout out sa mga Mabuhay Padala dyan.
Yan na, naglabasan na. Bossing, good morning. Shout out sa'yo. Sa Mabuhay Padala. Naglabasan na. Okay, pasa all right. Yan na, ang dami nga sabi sa inyo. Sabi na nga, Rudy. Ayan na, oh. Ang dami. Labasan. Sabi na nga, Rudy. Kaya jackpot na naman ang mga bus nito, mga kamamay. Oh. Sino bang hindi magkakagustong magbiyahe nito pag napanood ng ating mga viewers dyan, oh? Yan. Kaya kung ikaw ay laging nagtatrabaho, ay meron pang araw at oras na makapagpahinga ka para ikay magbiyahe at makauwi sa inyong probinsya. Ayan na. Ayan. Comment lang kayo mga kamamay kung sino ba yung mga gusto umuwi, no? Yan. Sana mapanood nyo ito, no? Yan. Alright, dami talaga pasahero ni ano, ni Jis. So sa daming mga vlogger dito, mga nakikita ko, may mga riders vlogger, mga motovlog, may mga si sino pa ba yun? Si Wagat TV, nakita ko dito lahat ng ibang mga vlogger. So sana makita natin si ano, Idol King Lux, no? Yan, si Idol Jibin ko, yung aking idol si Jibin, no? Sana makita natin dito kung sakali sila ay magtawid papuntang Marinduque, no? Si Idol King Lux, nag ano na yun, nagtawid ng Mindoro yun. Yan. No? So yung mga idol ko, sana makita natin kung sila ay magtawid, no? Dami pa yan mga kamamay, oh. Yan. Dami pa yan. May natugtog pala dun. Mama-copyright tayo dun. <laughs> So punta tayo dun sa ano, sa mga bus naman, no? So ayan.
So yan ang si Cinco mga kamamay, no? Time check tayo mga kamamay, alas 2:22, no? Ayun, si Timothy at si Christina nandito. Dalawang Star Horse, dalawang Montenegro. Uy, ba't ka nag-vlog? Wala. <laughs> Shout out sa'yo. Ilarte, BTX, yan, Bindia. Jackliner lang malakas. Ililay. <laughs>
Shout out!
Shout out! <laughs> Nag-blurred naman eh. Yan pa, marami pa pasahero. Kay Gis lang yan. Puno na agad yung tatlong bus. Yan. Alright. Mamaya na lang uli mga kamamay.
A few moments later.
Mga nagbaba na mga idol, oh. Shoutout sa mga nagbaba na ngayon. Oh. <laughs> Tatlo nagbaba. Shoutout kay Idol Moises Ramos. Yun, may mga nagbaba na, oh. Tatlo. Layo. Layo naman nun. <laughs> Nueva Ecija. Dangerous pala ito mga kamamay si Jis, no? Dangerous. Tapos si Christina ay may passenger. Right. Overload na. Takbo, big boy. <laughs> Si big boy. Si Christina mga kamamay, mamaya yan mga alas 7, no? Alas 7 ang schedule niyan. Pupull out yan. Pa Marinduque. Then ang maiwan dito si Timothy na lang. Tsaka to si Kinsey. So yan ang update natin kay Kinsey, ano, ayan, oh. Ayan. Kinsey and the moves. Mabilis yan. Tatakbo yan ng Marinduque, 2 oras lang din. No, mabilis yan. Kasi ang makina niyan mga kamamay ay mas malaki pa, kasing laki ng makina ni Ocho. Kasing laki ng makina ni Ocho. Kaya ang bilis. Yo, nabawasan na ng taba, idol. <laughs> Shout out muna dyan. <laughs> Ayun. Op! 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 Magdudulas ba? <laughs> Go! Ayan na. Alright. Wala. Ayan na. Ingat sa biyahe mga idol, mga busing. <laughs> Ayan na. Alright. So yun, maraming maraming salamat sa inyo muli, no? Maraming salamat, salamat, salamat po sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa mga lahat ng solid subscribers natin dyan, sa mga bagong nag-subscribe, no? So yun, maraming salamat at kayo mananatili sa aking videos, sa aking channel. Thank you so much and God bless. Laging paalala ni Kamamay. Ingat po and goodbye. Alright. I love you all.
Ito na talaga.